I wake up to the sound of the same old clock.
Ay, umaga na naman.
Mm. Tick tock, tick tock, it never stops.
Tangin, paulit-ulit na lang.
Mm-hmm. The sun is rising, but my spirit's slow.
Gigi, Johnny, ano, ganyan na lang kayo.
Teka lang, Dre, kakagising ko lang.
Another day in the grind, here we go.
Bisa, bis lang.
Yeah, damayin nyo na lang yung vibe.
Nine to five is killing me, stealing my soul piece by piece.
Tangina, boring naman.
So freedom where you hiding, please.
Saya si Budong.
Mm-hmm. Nine to five is killing me.
Ano kaya magandang trip? Tangina, makagawa na nga lang ng kanta.
Yeah, uh, sa gabi na malamig, ikaw palagi hinahanap ko. Tinamaan lintek pagkadampi ng mga labi mo. Parang intsek kapag tumawa pikit. Huwag pansinin yung ingget, di uubra mga panira, huh?
Sasama ka ba? Huwag mag alala, tayong dalawa. Saan man mapunta, iingatan ka. Yeah, tara.
Yeah. Oo, parang mga bata lang kapag tayo nagsama. Gumagawa ng matatamis nating alaala. Kasi baka bukas hindi na tayo magkasama. Memorya na lang to pagkabalik sa Marikina. Gusto ko lang naman iparamdam sa'yo mainit na pagmamahal kahit pa bumagyo. Yeah, kasi mga itsura natin na di makabasag pinggan. Kaya pala nasulat ko yung hanggang dito na lang.
Oh, nandiyan ka pala eh.
Pucha, meron akong ikukwento sa'yo.
Eh, baka talk shit yan.
May nakilala akong babae. Fine shit siya, padre. Nilutuan ko siya ng sisig. Kaso bawal siya nun.
Eh, bakit?
Inaalmoranas daw siya. Sablay! Papangako ko sa'yo na wala akong itatago o sapul sa iyong ngiti at ako ay aminado. Aawitan rin kita kahit parang sintunado. Kutis mo na parang gatas para tayong champurado. Yeah, sasamahan kita kahit saan. Maligaw tayo sa gubat ba nagtatawanan. Kahit marami kang lalaki dyan, iba pa rin kapag ako hindi matutumbasan. Nasaan ka na ba?
Nasaan ka na ba?
Miss na rin kita.
Miss na miss kita.
Pumunta na. Tara, yeah, yeah. Huwag mo ako sabihin, kulang ang dalawang araw na kayakap kita. Boses mo ang siya sa akin na nagpapakalma. Oh, hindi ko akalain na nasakin ka na. Yung pangarap ko lang dati ngayon ay kayakap ko na.
Nine to five is killing me, stealing my soul piece by piece. So freedom where you hiding, please. Mm-hmm. Nine to five is killing me.